Na-rescue na ang mga premature na sanggol na naiipit sa giyera ng Israel at Hamas sa Gaza City. Habang ang China pumalag sa pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa posibilidad na pagbuo ng Code of Conduct ng Southeast Asian countries patungkol sa pinag-aagawang teritoryo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Biyaheng Egypt na ang mga sanggol na ito na pawang mga premature nang ipanganak sa Shifa Hospital sa Gaza. Nakubkob na ng Israeli Defense Forces ang naturang hospital na pinagkukutaan umano ng militanteng Hamas. Hindi bababa sa 30 premature na sanggol ang ililipat ng ospital sa Egypt, lalo't kapos na rin sa kuryente at medical supply ang Shifa Hospital. Ang masakit lamang para sa ilang nanay, hindi man lang nila nagawang mahawakan ang kanilang sanggol bago itawid sa border. Sa ngayon, walang tigil pa rin ang mga pag-atake ng IDF sa Gaza. Walang pinipiling oras ang mga pagsabog, walang buhay ang ligtas. Oras na magpakawala ng airstrike ang Israel sa Gaza. Kung tensyon naman ang pag-uusapan, di mawawala ang agawan ng teritoryo sa South China Sea. Kaya naman nang magsalita si Pangulong Bongbong Marcos sa posibilidad ng pagbuo ng sariling Code of Conduct kasama ang Southeast Asian countries. Giit ni Chinese Foreign Minister spokesperson Mao Ning, null and void na agad maituturing ang pagbuo ng Code of Conduct na labas sa kasunduan ng China at ASEAN. At kung may ginagawa man daw na kahit anong construction ang China sa South China Sea ay pasok daw sa kanilang soberanya at wala raw karapatan ang ibang bansa na punahin ito. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.